Hello mga kababayan, kumusta, kumusta? Nag-iba na talaga yung mukha ko. Nasunog na talaga sa trabaho namin. Namumula na yung mukha ko. Ay nako, masama talagang epekto sa trabaho namin kahapon. Uy, sa 4 na oras sa trabaho namin kahapon, masama talaga ang epekto sa katawan ko. Nabigla yung katawan ko kasi matagal na ako sa trabaho na yan, pero kahapon lang talaga ang pinakamahirap na trabaho namin kahapon. 4 na oras nagbungkal ng lupa. Ma-imagine nyo, mga kababayan, yung parang ginawa kang backhoe. Magbungkal ka bang backhoe ba? Diyos ko po, sabi nga namin kahapon na sa bakit hindi na lang ito binakho, ba't kami pa ang pinabungkal? Diyos ko po. Ang ano talaga, ang hirap. Makikita nyo lang kung ano lang talaga magbibideo, makikita nyo yung mga mukha namin na punong-puno na talaga sa pawis yung damit namin, yung mukha namin. Ano, nag-iinom na lang kami ng tubig kasi ay hindi kami pwedeng kakain kasi dapat matapos yung 3 metrong haba at 1 metrong palalim. Napaka ano talaga, napakahirap. Kahapon ang ginawa ko pagdating doon, tapos ang attendance namin, kumain lang ako konti. Tapos, ayun na, nagsimula na kami hanggang 1:30 ng tanghali ang trabaho namin di. Tapos sabi ng kasamahan ko, kain ka kasi ano, wala akong ganang kumain kasi na ano na yung tiyan ko sa tubig. Kaya ngayon masama talaga yung epekto na ano yung katawan ko, nanginginig ba, at saka yung mga paa ko masakit, saka yung likod ko masakit. Nagpamassage nga ako kay Salini kanina. Diyos ko po, ang sama-sama talaga ng pakiramdam ko. Ewan ko. Sabado ngayon, bukas Linggo, pahinga. Pagka Monday, ewan ko kung maganda yung pakiramdam ko, papasok ako. Pero kung hindi, ayaw ko talaga. Baka ano pa rin, mas mahirap pa sa Monday yung trabaho. Depende lang sa katawan ko kung ano. Pero kung sa Monday, okay naman yung katawan ko, papasok ako. Ay, nako, Diyos ko, masama yung pakiramdam ko talaga. Yung ano ko, yung likod ko, napakasakit, yung mga paa ko, yung kamay ko. Sa Bisaya pa, pamaol ba? Pamaol. Ay, nako, Diyos ko. Sa ano na. Ayun, maraming salamat po sa panonood. Thank you for watching.